Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum. Araling Panlipunan 5. Quarter 3, Week 1. Pagbabagong Pananaw ng Pamamahala. Isulat ang letrang I kung ugnayan sa India ang tinutukoy sa mga sumusunod na impluwensya sa buhay ng mga Pilipino at letrang J naman kung ugnayang Japan ang tinutukoy. Kagamitang panghabi. I. Pagpapaubaya ng kapalaran sa Diyos. I. Kagamitang bakya. J. Relihiyong Shintoism. Relihiyong Shintoism. J. Pagkamatiisin. I. Imperyong Srivijaya. I. Kasuotang putong at sarong. I. Wikang Sanskrit. I. Wikang Nippongo. J. Mga armas. J. Ano ang kahulugan at mga dahilan ng kolonyalismo? Ano ang mga dahilan ng pagsakop ng Espanya sa Pilipinas? Sa iyong palagay, ano ang mga epekto ng kolonyalismo sa bansang nasakop? Paano mo pahahalagahan ang mga aral na natutunan dulot ng kolonyalismo? Sa pamamagitan ng isang malikhaing presentasyon, paano mo ipapakita ang mga kaganapan noong panahon ng pananakop? Isaayos ang mga pinaghalo-halong mga titik sa bawat bilang upang mabuo ang tamang salita. Isulat ang sagot sa inyong kwaderno o sa inihandang espasyo sa sagutang papel.
Mga mamamayan ng bansang Espanya na nagtungo sa Pilipinas upang makibahagi sa kolonyalismo. Espanyol. Ito ay tumutukoy sa isang patakaran ng tuwirang pagkontrol ng malakas na bansa sa isang mahinang bansa. Kolonyalismo. Ito ay isang uri ng kolonyalismo na tumutukoy sa pakikialam o tuwirang pananakop ng isang makapangyarihang bansa sa ibang lupain upang isulong ang mga pansariling interes nito. Imperialismo. Kaugnay na paksa bilang isa, dahilan ng pananakop sa Pilipinas. Maraming dahilan kung bakit nagtagumpay ang mga Espanyol na sakupin ang Pilipinas. Una, walang pagkakaisa ang mga Pilipino. Nahati ang mga pangkat ng Pilipino sa iba't ibang barangay. Ikalawa, ang mga Espanyol ay hindi lamang mahuhusay sa labanan, kundi pati na rin sa pamumuno. Naakit nina Legazpi, Salcedo, De Goiti at iba pa ang mga sinaunang Pilipino na makipagkaibigan sa kanila sa pamamagitan ng magandang pakikitungo. Ikatlo, ang mga Pilipino ay kulang sa mga makabagong sandata, tanging pana at tabak ang sandata nila, samantalang mayroon ng mga baril at kanyon ang mga Espanyol. Ikaapat, nabihag ang mga Pilipino sa mga aral ng Kristyanismo. Ang kanilang pagsasampalataya sa Kristyanismo ang naging tanda ng kaniyang pagiging matapat na alagad ng Espanya. Kaugnay na paksa bilang dalawa, kahulugan ng kolonyalismo. Kolonyalismo. Ang kolonyalismo ay tumutukoy sa isang patakaran ng tuwirang pagkontrol ng bansa sa isang mahinang bansa. Ito rin ay isinasagawa sa pamamagitan ng pagkontrol sa kalagayang pampulitika ng isang bansa sa paninirahan sa lugar. Kolonya. Ito ang tawag sa lugar o bansang tuwirang sinasakop. Ang imperialismo ay isang uri ng kolonyalismo na tumutukoy sa pakikialam o tuwirang pananakop ng isang makapangyarihang bansa sa ibang lupain upang isulong.
Noong 15 hanggang 17 siglo, naganap ang panahon ng paggalugad at pagtuklas, Age of Exploration and Discovery, sa pagtatagumpay ng mga kanluranin sa pagtuklas ng mga bagong lupain. Nagsimula ang pagsagawa ng kolonyalismo sa daigdig. Ang maraming bansa sa Europe ay naging aktibo na maglayag at magtungo sa mga hindi pa nararating na bahagi ng daigdig. Nakatulong sa mga manlalayag ang mga kagamitang nagpadali at nagpabilis ng kanilang paglalayag sa karagatan, tulad ng kompas na tumutukoy sa direksyon ng isang lugar at caravel o barkong higit na mabilis at may kakayahang makapaglayag sa kabila ng malalakas na alon sa dagat. Kaugnay na paksa bilang 3, dahilan ng kolonyalismo. Buo ang pasya ng Espanya na mamuhunan sa mga manlalayag na Espanyol upang magsagawa ng mga ekspedisyon at tumuklas ng mga bagong lupain. May tatlong pangunahing dahilan ng pagsusumikap ng Espanya na makatuklas ng mga lupain. Makikita ito sa talahanayan. Kayamanan. Ninais ng mga Espanyol na makuha ang mga kayamanang taglay ng mga masasakop na lupain. Kristyanismo. Layon ng mga Espanyol na maipalaganap ang relihiyong Kristyanismo. Karangalan. Hinangad ng mga Espanyol na makamit ang karangalan at kapangyarihan bilang nangungunang bansa sa paggalugad ng mga bagong lupain. Kompletuhin ang kahulugan ng kolonyalismo. Ang kolonyalismo ay patlang. Korek ka dyan. Lagyan ng check kung ang tinutukoy sa pahayag ay nagsasabi ng dahilan ng Espanya sa pagsakop sa Pilipinas at lagyan ng X kung hindi. Upang maipalaganap ang Kristyanismo. Check. Upang makipagkalakalan. X. Upang humanap ng bagong ruta. Check.
Upang makatuklas ng mga kayamanan. Check. Upang ipakilala ang kultura sa Amerika. X. Upang maging pinakamakapangyarihan sa buong mundo. Check. Upang gamutin ang mga may sakit. X. Upang tumulong sa mga mahihirap. X. Upang makipagkaibigan. Check. Upang umangkat ng mga pampalasa sa pagkain. Check. Gawain 4, isip bahagi. Pumili ng kapareha sa mga kamag-aral. Pag-usapan ang mga pamprosesong tanong sa ibaba at ibahagi ang mga kasagutan ng kapareha sa hudyat ng guro. Para sa iyo, ano ang kolonyalismo? Ano ang naging epekto ng kolonyalismo sa ating bansa? Paano mo pahahalagahan ang mga aral na natutunan mo sa paksang kolonyalismo? Para sa ikatlong araw. Gawain bilang 5, opinyon mo, ibahagi mo. Tapusin ang mga pangungusap at ipaliwanag ang iyong opinyon tungkol sa ating mga ninuno nang sakupin ng mga Espanyol ang ating bansa. Dahil sa pananakop ng Espanya sa ating bansa, ang ating mga ninuno ay patlang. Kung umiwas ang ating mga ninuno sa pananakop ng mga dayuhan, maaaring Gawain 6, ilista mo. Gamit ang talahanayan, punan ito ng mga hinihinging impormasyon. Kolonyalismo, mabuting dulot at hindi magandang dulot. Gawain 7, malikhaing pagganap. Hahatiin ang inyong klase sa 4 na grupo. Bibigyan kayo ng sitwasyon na kailangan niyong ipakita. Bibigyan kayo ng 10 minuto para sa paghahanda at 3 minuto bawat grupo para sa presentasyon.
Unang pangkat, Ekspedisyon ni Magellan. Ikalawang pangkat, Ekspedisyon ni Legazpi. Ikatlong pangkat, ipakita ang mga dahilan ng pagsakop sa Pilipinas ng mga Espanyol. Ikaapat na pangkat, ipakita ang mga dahilan ng kolonyalismo. Para sa ikaapat na araw. Pabaong pagkatuto. Dahilan ng pagsakop sa Pilipinas. Una, walang pagkakaisa ang mga Pilipino. Nahahati ang mga pangkat ng Pilipino sa iba't ibang barangay. Ikalawa, ang mga Espanyol ay hindi lamang mahuhusay sa labanan, kundi pati na rin sa pamumuno. Naakit nina Legazpi, Salcedo, de Goiti at iba pa ang mga sinaunang Pilipino na makipagkaibigan sa kanila sa pamamagitan ng magandang pakikitungo. Ikatlo, ang mga Pilipino ay kulang sa mga makabagong sandata. Tanging pana at tabak ang sandata nila, samantalang mayroon ng mga baril at kanyon ang mga Espanyol. Ikaapat, nabihag ang mga Pilipino sa mga aral ng Kristyanismo. Ang kanilang pagsasampalataya sa Kristyanismo ang naging tanda ng kanyang pagiging matapat na alagad ng Espanya. Kahulugan ng kolonyalismo. Ang kolonyalismo ay tumutukoy sa isang patakaran ng tuwirang pagkontrol ng malakas na bansa sa isang mahinang bansa. Dahilan ng kolonyalismo, kayamanan. Ninais ng mga Espanyol na makuha ang mga kayamanang taglay ng mga masasakop na lupain. Kristyanismo. Layon ng mga Espanyol na maipalaganap ang relihiyong Kristyanismo. Karangalan. Hinangad ng mga Espanyol na makamit ang karangalan at kapangyarihan bilang nangungunang bansa sa paggalugad ng mga bagong lupain. Anong mga kaalaman at kasanayan ang natutunan mula sa aralin? Anong mga kaalaman at kasanayan ang nahirapan kang matutunan? Bakit nahirapan kang matutuhan ang mga nasabing kaalaman at kasanayan? Basahin at piliin ang letra ng wastong kasagutan. Isulat ang sagot sa patlang bago ang bilang.
Ito ay tumutukoy sa isang patakaran ng tuwirang pagkontrol ng malakas na bansa sa isang mahinang bansa. Imperialismo, kolonyalismo, Kristyanismo, paganismo. Ang sagot ay B. Kolonyalismo. Ang mga sumusunod ay mga dahilan ng kolonyalismong Espanyol, maliban sa A. Katanyagan, B. Karangalan, C. Kayamanan, D. Kristyanismo. Ang sagot ay A. Katanyagan. Ito ay isang uri ng kolonyalismo na tumutukoy sa pakikialam o tuwirang pananakop ng isang makapangyarihang bansa sa ibang lupain upang isulong ang mga pansariling interes nito. A. Budismo, B. Imperialismo, C. Kristyanismo, D. Paganismo. Ang sagot ay B. Imperialismo. Ang mga sumusunod ay mga dahilan ng pagsakop ng Espanyol sa Pilipinas, maliban sa A. Walang pagkakaisa ang mga Pilipino. B. Ang mga Espanyol ay hindi lamang mahuhusay sa labanan kundi pati na rin sa pamumuno. C. Ang mga Pilipino ay kulang sa mga makabagong sandata, tanging pana at tabak ang sandata nila, samantalang mayroon ng mga baril at kanyon ang mga Espanyol. D. Wala sa nabanggit. Ang sagot ay D. Wala sa nabanggit. Hinangad ng mga Espanyol na makamit ang karangalan at kapangyarihan bilang nangungunang bansa sa paggalugad ng mga bagong lupain. Ang pahayag na ito ay tumutukoy sa dahilan ng kolonyalismong Espanyol na patlang. A. Katanyagan, B. Karangalan, C. Kayamanan, D. Kristyanismo. B. Karangalan. Para sa inyong takdang aralin, sagutan ang mga sumusunod na katanungan. Isulat sa kwaderno o sa sagutang papel. Alin sa mga isinagawa ng mga katutubong Pilipinong nabuhay sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol ang iyong hinahangaan at dapat pahalagahan?